Trending at talaga namang pinag-uusapan ngayon ang naging kamatayan ng magnobyo na si Gina Lima at Ivan Ronquillo. Natagpuang wala ng malay si Gina ng kanyang nobyo sa loob ng tinitirhan nito noong November six, twenty twenty-five. Makalipas lamang ang ilang araw ay ang nobyo niya namang si Ivan Cesar Ronquillo ang sinugod sa ospital at dineklarang wala ng buhay.
Ang patay ang ex-boyfriend na aktres at modelong si Gina Lima ilang araw matapos siyang pumanaw. Git naman
Ano ang nangyari sa dalawa at bakit nagkakagulo ngayon ang social media sa kanilang sinapit? November six, twenty twenty-five ng umaga ay mabilis na kumalat sa social media ang pagpanaw ng social media personality at Viva Max model na si Gina Lima. Ayon sa post na kumalat, ay natagpuang walang malay ng kanyang nobyo si Gina sa loob ng condominium unit nito sa Barangay Katipunan, Quezon City. Nagawa pang maisugod si Gina sa Quezon City General Hospital, kung saan ito diniklarang wala ng buhay. Si Gina Lima ay pinanganak noong January twenty-seven, two thousand two sa Bayugan, Agusan del Sur. Bunso si Gina sa apat na magkakapatid, tatlo silang babae at isang lalaki. Ayon sa kanila, ay lumaking malapit sa isa't isa ang magkakapatid. Subalit nang mag-aral si Gina sa S T I College sa Santa Mesa at magsimulang magkaroon ng trabaho ay nagsettle ito sa Quezon City. Ang mga kapatid niya naman ay pare-parehong nanatili sa Bayugan, Agusan del Sur. Si Gina ay kilala bilang modelo ng sikat na adult film production na Viva Max. Una na siyang lumabas bilang isa sa mga artista ng pelikulang May Fairy Tale Love Story na pinagbidahan ni Elmo Magalona at Janella Salvador na inilabas ng Regal Entertainment. March twenty-nine, twenty twenty-four naman ay napasama siya sa Model Life Open Shoot Viva Max Edition sa Antipolo at mula noon ay naging aktibo na sa lahat ng mga events na dinadaluhan ng mga Viva Max models at campaigns. Maliban sa pagiging modelo ay sikat din si Gina Lima na social media personality. Ang TikTok account nito ay mayroon lang namang one point five million followers, four hundred ten thousand followers naman sa Facebook at one hundred eighty Followers sa Instagram. Mas lalo pa ngang lumaki ang bilang ng mga ito nang dahil sa masakit niyang sinapit. Sa nasabing larangan niya rin nakilala ang kanyang nobyo na isa ding modelo na si Ivan Cesar Ronquillo. Isa din itong social media personality na may thirty-four thousand followers sa kanyang Instagram, kung saan niya ibinabahagi ang kanyang mga pang-araw-araw na ginagawa. Kabilang na nga rito ang mga masasayang larawan nilang magkasama ng nobyang si Gina Lima.
Ginagawa mo dito? Ginagawa mo dito?
Dahil parehong mga social media influencer, ay marami ang nagulat sa nangyari sa dalawa. November six, twenty twenty-five, nang mapabalitang pumanaw na ang sikat na model na si Gina Lima. Ayon sa report, ay nakita itong unconscious o walang malay ng kanyang nobyong si Ivan sa condominium unit nito sa Barangay Katipunan, Quezon City. Nagawa pa itong isugod ni Ivan sa Quezon City General Hospital kung saan ito diniklarang wala ng buhay. Base sa inilabas na report ng hospital, sa kanilang initial findings ay namatay si Gina dahil sa cardiorespiratory distress, bagamat may mga nakitang pasa sa hita ng dalaga. Mas lalo pang ang nagkagulo ang nang magsimulang sumugod ang mga kaibigan ni Gina sa hospital at sinisisi ng mga ito ang nobyo ng modelo na si Ivan. Ayon sa kanila ay namatay si Gina dahil sa pambubugbog nito, bagay na mabilis namang kumalat sa social media. Kabi-kabila ang lumabas ng mga post kung saan nakalagay dito na namatay si Gina Lima dahil binugbog ito ng nobyong si Ivan Cesar Ronquillo. Ang nasabing post ay, ay agad namang pinaniwalaan ng marami at madami ang nangbash at nagalit kay Ivan Ronquillo kahit na nga hindi pa lumalabas ang resulta ng autopsy. Dahil nga sa mga nabuong haka-haka at usap-usapan ay agad na nagsagawa ng investigasyon ang P N P para malaman kung nagkaroon ba ng foul play sa pagkamatay ni Gina Lima. Kabilang na dito ay pag-review sa mga C C T V footages sa building ng condominium. Nagsagawa din ang digital forensic teams ng pag-aaral sa phone activity ni Gina at Ivan. Maging ang team ng SOCO ay nagsagawa ng forensic investigation sa condo unit kung saan huling nakitang buhay si Gina, at mula roon ay nagawa nilang makarecover ng mga personal na gamit nito, mga gamot, handwritten notes at mga digital drafts.
Kinabukasan naman ay pumunta si Ivan sa tanggapan ng P N P kung saan siya nagbigay ng kanyang statement tungkol sa nangyari sa nobya. Ayon kay Ivan ay wala naman silang problemang magkasintahan. Nagulat na lamang umano siya nang mapansing wala nang malay ang kanyang nobya. Sinubukan niya itong gisingin subalit hindi ito nagre-response. Nataranta siya at tinawagan pa ang kanyang ama para ipaalam sa mga ito ang nangyari bago niya dinala ang nobya sa ospital. Tinanggi din ni Ivan ang mga usap-usapan na binubugbog niya ang nobya. Sa katunayan, ayon sa kanya, ay mahal na mahal niya ito at hindi niya magagawa ang mga sinasabi ng mga kaibigan ni Gina. November seventeenth, twenty twenty-five, sa pahayag ni Quezon City Police District Criminal Investigation and Detection Unit Chief Police Lieutenant Colonel Edison Ouano, sinabi nito na wala silang nakitang anumang senyales ng struggle sa loob ng condominium. Wala ding visible marks sa katawan ng biktima at sinabi rin nito na ang mga report na kumakalat sa social media ay walang basihan. Kaya naman hindi nila matuturing na si Ivan Cesar Ronquillo ay isang suspect. Mas luminaw pa nga ang lahat ng lumabas ang resulta ng autopsy sa katawan ni Gina. Ayon sa autopsy, namatay nga ang modelo dahil sa cardiorespiratory distress. Ayon sa medical legal report ng Quezon City Police District Forensic Unit, ay nakitaan nila ng tubig ang baga ni Gina at congested din ang kanyang puso. Kasunod nito, sinabi din nila na walang kinalaman ang mga pasa ni Gina sa hita sa kanyang naging kamatayan. Nagpapatunay lamang ito na wala ngang kasalanan si Ivan Cesar Ronquillo sa sinapit ng modelo. Sa kabila nito ay patuloy na kumalat ang mga fake news sa social media tungkol sa pagkamatay ni Gina Lima, sanhi umano ng pananakit ng kanyang kasintahan. Bagay na labis na dinamdam ni Ivan. Dumagdag pa nga ito sa kanyang sakit na nararamdaman at pangungulila sa kanyang nobya. November nineteenth, twenty twenty-five ay isa na namang report ang mabilis na kumalat sa social media. Sa pagkakataong ito, ang balita ay tungkol naman sa nobyo ni Gina na si Ivan. Ayon sa mga pulis, ay nakatanggap sila ng report tungkol sa pagpanaw ni Ivan Ronquillo. Natagpuan itong wala ng malay sa loob ng condominium nito, parehong lugar kung saan niya natagpuan ang nobya na si Gina. Nagawa pa itong isugod sa Quezon City General Hospital. Subalit tulad ni Gina, dito ay dineklara din itong wala ng buhay. Gabi bago ang pangyayari, nagawa pang mag-post ni Ivan ang kanya, sa kanyang social media account. Dito ay binahagi niya ang mga masasayang picture at videos na magkasama sila ni Gina. At dito sinabi niya rin na mahal na mahal niya ang nobya at hinding-hindi niya kakayanin na mawala ito sa kanyang tabi. Sinabi din ni Ivan na susunod na siya sa kanyang nobya.
Ang pagkawala ni Ivan Cesar Ronquillo ay, ay nagpapaalala sa lahat kung gaano ba kalaki ang role ng social media sa isip at damdamin ng tao. Kaya naman muling pinaalalahanan ng P N P ang lahat na pag-isipang mabuti ang mga bagay na binabahagi sa social media. Sa kabuuan, base sa investigasyon, lumabas na walang kinalaman si Ivan Cesar Ronquillo sa sinapit ni Gina Lima. Subalit hinusgahan ito ng marami, bagay na nagtulak sa kanya para gawin ang masakit na desisyon para tapusin ang kanyang buhay. Ilang araw bago ang pagkamatay ni Gina Lima ay nagpost pa ito sa kanyang social media at sinabi na limang taon mula ngayon ay sisiguraduhin niyang ipagmamalaki niya ang kanyang sarili. Nagpapatunay kung gaano kataas ang pangarap ng modelo.
Bilisan mo na!
Sabi muna, please master.
Tangina to!
<laughs> Lumilipad oh.
Ta! Mali oh! Uy, mami!
<laughs>
Mali! Ay, mami! Baby! Oh, eh, sabi ko na nga, baby. Ano to? Ay, naku, ba yan?
Sakto sa background music yan ah.
Salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.